Like father,like son. Dahil ang mga anak ng celebrities na ito ay namana ang kagwapuhan ng kanilang mga ama. The Philippines Showbiz List presents Gwapong Mga Anak ng Artista na Mana sa Kanilang Ama. Andres Muhlach. Si Andres Muhlach ay ang uniko iho ng aktor na si Aga Muhlach at ng former beauty queen actress na si Charlene Gonzalez. Siya ang kakambal ng Eat Bulaga host si Atasha Muhlach. Sa pagitan ng kambal, si Andres ay palaging tila introvert, samantalang si Atasha naman ay mahilig sa arts habang sila ay lumalaki. Sa isang panayam noon kay Aga, mas gusto niya munang patapusin ng pag-aaral sina Andres bago pumasok sa showbiz kung gugustuhin ng mga ito. Nang sinimula ng kambal niyang si Atasha ang career nito sa showbiz, agad na inabangan kung pati rin ba si Andres ay papasok na sa pag-aartista. Ngunit nung mga panahong yon ay hindi pa siya desidido rito. Pero nito lang January twenty twenty-four ay pumirma si Andres ng kontrata sa Viva Artists Agency para simulan ang kanyang karera sa showbiz. Bagamat wala pang opisyal na pahayag, marami ang naniniwala na ito ay may kaugnayan sa isang family sitcom kung saan kasama niya ang kanyang mga magulang na sina Aga at Charlene at ang kanyang kambal na si Atasha. Inihayag ni Andres sa kanyang sobrang excitement para sa kanyang bagong career path at handa na rin siyang i-give up ang kanyang private time para sa trabaho. Mavy Legaspi. Si Maverick Peter Villaruel Legaspi, o mas kilala sa kanyang screen name na Mavy Legaspi, ay anak ni Zoren Legaspi at Carmina Villarroel at kakambal ni Cassy Legaspi. Tulad ng kanyang mga magulang, pumasok rin si Mavy sa mundo ng showbiz. Noong twenty twenty-two ay nagbahagi ng appreciation post ang ama niyang si Zoren para kay Mavy sa pamamagitan ng kanyang Instagram account. Ang celebrity dad ay nagbahagi ng isang larawan na nagpapakita ng kanilang adorable father-son moment at ipinahayag sa caption kung gaano siya ka-proud sa paglaki nito. Nagkomento naman sa comment section ng nasabing post si Mavy at inihayag ang pagmamahal niya sa ama. Sa Instagram stories, nag-upload si Mavy ng isang nakakatuwang snap kasama si Zoren, kasama ang caption na "Brother for Life." Ngayon ay sinurpresa ni Mavy ang kanyang mga fans at followers sa kanyang new look. Kamakailan ay flinex ni Mavy ang kanyang bagong brown-colored hair at ang kanyang bagong haircut sa pamamagitan ng isang post sa Instagram na tila may sariling paraan si Mavy sa pagsalubong sa bagong buwan ng Pebrero. Caption niya sa post, "New month, new cut." Joaquin Domagoso. Ang three-time Best Actor winner na si Joaquin Domagoso ay anak ni former actor turned politician at former Manila Mayor Isko Moreno.
Una siyang napanood sa twenty twenty-one G M A seven television series na My First Yaya. Sa isang interview, sinabi niya na ayaw niya makilala bilang anak ni Isko Moreno dahil siya mismo ang gagawa ng kanyang pangalan sa showbiz. Siya raw mismo ang nagkusang pumasok sa pag-aartista at hindi siya pinilit ng kanyang ama. Nang tinanong si Joaquin kung may balak din siyang sumabak sa politika tulad ni Isko, ang sagot niya ay hindi daw niya alam dahil magpo-focus muna siya sa kanyang showbiz career. Nang maging ama sa edad na twenty si Joaquin, walang pag-aalinlangang tinanggap ito ni Isko at sinabi na ang bawat bata ay isang blessing sa pamilya. Kamakailan lang ay napabalitang magkakatrabaho ang mag-ama sa G M A action drama series na Black Rider. Ayon kay Isko, excited siya makatrabaho ang anak dahil bihira lang sa showbiz mangyaring magkakatrabaho ang mga mag-ama tulad nila. Sinabi rin ni Isko na talagang binibigyan ni Joaquin ng oras ang kanyang career at inaaral niya ito ng mabuti. Kaya naman bilang isang aktor, pinapabaunan din niya si Joaquin ng words of wisdom para mas mabuti pa ang career nito. Iñigo Pascual. Ang twenty-six-year-old singer-actor na si Iñigo ay ang kaisa-isang anak ng heartthrob leading man na si Piolo Pascual sa dati niyang girlfriend na si Donabel Lazaro. Tulad ng kanyang ama, isang magaling na aktor at mang-aawit din si Iñigo. Noong nakaraang Father's Day, ay naibahagi ni Piolo ang espesyal na regalo ni Iñigo sa kanya. Ibinida niya ang isang infinity necklace mula sa anak. Anya, hindi niya talaga hilig magsuot ng mga jewelry, pero dahil galing ito mismo sa kanyang anak, isinuot niya ito. Pagbabahagi pa niya na nakagawian na nilang mag-ama na ipagdiwang kada taon ang Father's Day na magkasama. Masaya rin si Piolo na nakabalik na ang anak mula sa pagtatrabaho nito sa ibang bansa at tuparin ang Hollywood dream nito. Proud na proud rin si Piolo sa anak dahil lumaki itong napakatalented na binata at very independent. Nagbahagi naman si Iñigo sa kanyang Instagram ng isang post para batiin ang amang si Piolo para sa forty-seventh birthday nito noong January twelve, twenty twenty-four. Nagbiro rin siya tungkol sa pagkakalituhan kung sino sa kanilang dalawa ang mas bata. Grae Fernandez. Ang panganay na anak ni Mark Anthony Fernandez na si Grae Fernandez ay pumasok din sa showbiz tulad niya. Naging miyembro siya ng all-boys group na Gimme Five noon. Ilang buwan pagkatapos ay sinimulan din ni Grae ang kanyang karera sa pag-arte. Ang kanyang debut film ay sa twenty fifteen movie na The Love Affair. Sa mga sumunod na taon, patuloy na tinanggap ni Grae ang mga proyekto hanggang sa taong twenty twenty-two nang siya'y nagpasya na pumunta sa New York City upang mag-aral ng film. Sa U S, naging bahagi siya ng drama play na Really Really bilang bahagi ng kanyang kurso. Sa isang interview kay Grae, sinabi niyang maraming nagbago nang siya ay nagsimulang mag-aral sa ibang bansa tulad na lang ng creative side niya. Looking forward naman ang ama niyang si Mark na balang araw ay makatrabaho nito si Grae sa isang proyekto. Ngayong taon ay aabangan si Grae sa kanyang pagbabalik prime time sa star-studded upcoming T V series ng Kapamilya na Pamilya Sagrado.
Frederick Fructuoso. Ang panganay na anak ni Eric Fructuoso na si Frederick Fructuoso ay sinubukan ang kanyang swerte na mag-audition siya sa twenty fifteen edition ng T V reality competition ng G M A seven na Starstruck. Nakapasok siya sa palabas, ngunit nabigo siya makapasok sa top thirty-five, ngunit umaasa pa rin siya na maging katulad ng kanyang ama sa hinaharap. Sa isang interview, ibinahagi ni Frederick ang pros and cons ng pagkakaroon ng isang celebrity na ama. Anya, isang advantage ang pagiging anak ng isang celebrity dahil mas makikilala ka kaagad ng publiko, pero ang disadvantage naman nito ay ang mga matataas na expectations sa iyo ng publiko. Ngayon ay may isa ng anak si Frederick sa asawa niyang si Ann Carlene na pinangalanan nilang Leo. Santino Rosales. Si Santino Rosales ay anak ni Jericho Rosales mula sa kanyang dating kasintahan, ang dating modelo na si Kai Palomares. Makikita na namana ni Santino ang karisma mula sa kanyang ama, ngunit sa edad na twenty-three, ang gwapong binata ay nagtataglay na ng sariling pangalan at imahe. Sumusunod siya sa yapak ng kanyang ina sa larangan ng modeling habang ini-enjoy ang mga hilig at interes ng kanyang ama tulad ng pagsusurfing. Isa rin siyang football enthusiast at aktibong miyembro ng isang professional team, ang Davao Aguilas Football Club Team. Noong twenty-third birthday ni Santino ay nagbalik tanaw siya sa mga nakaraang taon na ibinahagi niya sa isang Instagram post. Sa caption, nagpasalamat siya sa mga biyayang natanggap niya, pati na rin ang pagmamahal at suporta na ibinigay sa kanya ng kanyang pamilya. Nag-iwan naman ng mensahe si Jericho sa comment section ng post ng anak. Inihayag niya ang pagmamahal dito at pinaalalahanan rin ang anak na lagi niya itong ipinagmamalaki. Elijah Palanca. Si Elijah Palanca ay ang panganay na anak ni former actor Bernard Palanca sa dating asawa na si Meryll Soriano. Isa siya sa mga apo ni Willie Revillame. Magiliw siyang tinatawag ng kanyang ina na Eli Obu. Lumabas si Elijah sa commercial ng Milk Magic kasama kanyang ina na si Meryl noon. May sariling podcast si Elijah kasama ang inang si Meryl na The Curious Two Podcast na in-upload din nila sa kanilang YouTube channel. Kahit na pinalaking mag-isa ng ina, lumaki si Elijah na isang napakabait at napakalambing na anak at kapatid. Noong twenty nineteen, inihayag ni Meryl ang kagustuhan ni Elijah na pumasok sa showbiz, pero tatapusin na muna nito ang kanyang pag-aaral gaya ng payo ng kanyang ina. Ngayon ay sixteen years old pa lamang si Elijah at kasalukuyang nag-aaral. Kiko Estrada. Si Kiko ay anak ni Gary Estrada kay Cheska Diaz. Tulad ng kanyang mga magulang, pumasok din si Kiko sa mundo ng pag-aartista. Kilala siya sa kanyang role sa Tween Hearts sa G M A bago siya lumipat sa A B S C B N. Para kay Kiko, ayaw niyang maging isang sikat lang na artista. Gusto niya ay manatili ng matagal sa industriya. Gusto rin niya makapag-produce ng mga quality works na magiging proud sa kanya ang family members niya o ang kanyang future family. Inamin naman noon ni Kiko na hindi gaanong maganda ang simula ng relasyon nila ng amang si Gary, pero kalaunan ay natutunan niyang ang panahon ay may paraan ng pagbabago ng mga bagay. Mahal din niya ito at proud siya rito. Thankful din siya sa ama dahil kung hindi dahil rito ay wala siya sa mundo. Aabangan naman si Kiko sa T V adaptation ng Rudy Fernandez film na Lumuhod Ka sa Lupa na ipapalabas ngayong taon.
Diego Loyzaga. Tulad ng kanyang amang si Cesar Montano, isa ring magaling na aktor at leading man si Diego Loyzaga. Taong twenty eleven, siya ay pumirma at nagsimula ng career niya sa showbiz at naging isa sa mga bright young stars noon sa edad na fifteen. Noong twenty twenty-two ay muling nakasama ni Diego ang amang si Cesar Montano matapos ang pitong taong hindi pagkikita. Sa Instagram, nagpost si Diego ng larawan nila ni Cesar sa isang basketball court. Humingi rin siya ng patawad sa ama dahil sa kanyang pagiging impulsive noong kabataan niya. Ngayon ay isa ng ama si Diego sa anak niyang si Hailey, sa yoga teacher at model na si Alexis Wapenko.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!